A golden retriever. Ah. Nabili daw ni kuya ng fifteen thousand nung tuta pa lang, golden retriever. Hmm. Di na kailangan talian kasi di man umatake sa tao.
Ano eh, ma.
Maamo sa tao, ano? Lapit nga siya agad sa akin eh. Sumalubong din siya eh.
Mahilig yan sa ano. Tao.
Kaya nga, nakakatakot lang tingnan dahil malaki. Oh.
Kaya sobrang init.
Ha?
Sa sobrang init, ayaw kumain.
Ay ay, kapal kasi ng balahibo. Ngayayat nga siya oh. Oh. <laughs> Oh. Golden retriever. <laughs> Wow, gagawa nila. Itong isa, hindi niya to kalahi. Uh, <laughs> gustong gusto niya eh. Gustong gusto niya makipaglaro eh. Umpisa na sila ng operasyon. Ah, lalim na. Ala. <laughs> Ah, kuha niya pa rin oh. Kuha niya pa rin. Kahit na lagpas na sa kanya, kuha niya pa rin. Basa na. <laughs>
Sana, gusto maligo yan eh.
Ah, uh, yeah, hagis. Yeah. Oh, yun, malalim na. Sabi niya, malalim na yun ah. <laughs> Sabi niya, malayo na. <laughs>
Ano kasi, dati-dati doon pa yun eh. Sa ano.
Ah, pag walang alon, malayo marating niya. Medyo takot siguro siya sa tunog. Huni ng dagat ba? Oh, sinasalubong siya. Eh. Kunin niya talaga oh. Hinantay niya muna <laughs> lumapit. Ala. Ah. Kuha niya pa rin ah.
Ayaw niya na. <laughs> Ayaw bitawan. Golden Retriever ni Kuya. Ah, tuwing umaga niya daw tinitraining. Pag walang alon, kahit malayo yung ihagis mo doon sa dagat, kaya niya languyin. Ngayon medyo takot daw dahil sa tunog daw ng paggaspas ng alon. Yo, malayo na. Sige, langoy. Ayan, medyo malayo ah. Ayun, sige. Ah, kuha. Very good, very good, very good. Very good. <laughs> Ayaw, ayaw. Ayaw niya. Ayun, sanay na siya. Dito lang sa dalampasigan siya takot eh. Pag nandun na siya, tuloy-tuloy na eh. Ah, oh, kunin niya talaga oh. Oop. <laughs> Ayaw niya.
Oh.
Very good, very good. Ah, sanay na siya.
Hindi na siya takot. <laughs>
Kanina takot siya eh. Alam, medyo alangan siya eh.
Oo.
Baras. Baras. Ah.
Very good.
Yeah. Suya siya, suya. Sabi niya, ikaw lang lagi nilalaro ah. Oh. Oh, kuha niya.
Ah, okay na. Hay, naagaw niya.